Magandang gabi po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules, nagbabalik para sa inyong update ngayong gabi. Yes mga kaibigan, it's been a long day para po sa aking YouTube channel dahilan po sa dapat kanina pa ako nag um, update sa inyo about MayDon, about DonBelle, about the chaos that uh, yung post nga ni Maymay na na-create. And so, uh, but then, may trabaho tayo kaya kailangan unahin muna natin ang ating trabaho bago tayo mag-vlog. Yes, mga unahin natin ang saya ng MayDon na kung saan sabi nila, mm, um, na-miss namin to. Sabi ni Ellie, MayDon interaction finally. Ang tagal na nung last interaction nila, kaya sobrang nakakatuwa na makita ulit silang magkasama. Love their genuine friendship talaga. O, diba? My friendship talaga na genuine, sabi niya. Since I want ASAP pa lang. And then, uh, kasunod noon ay um, itong, uh, syempre, mga videos ng uh, ipinost ni Maymay na talagang nagkalat. Um, sabi ni Tita Fangirling, too cute not to repost my uh, O G B Bs. O, diba? Masaya lang ako ulit na makita kayong ganyan, sabi ni Bishop. And then, uh, aha, happy ako makita na wala na silang ilangan gaya ng dati, sabi ni Mafi. And then, gustong, ayan, gustong gusto daw nila mapanood uli ng paulit-ulit ang video dahil sa matagal na nila na-miss ang kulitang Maymay and Donny. I made this account four years ago and I was just first year college that time. Time flies so fast. Nakakagraduate ko lang um, last June and working na rin ako ngayon kaya hindi na ako active sa fangirling. But I'm happy na makabalik ulit dito. Thank you, MayDon, my happy pill. Ayun ang sabi niya. Pinag-shout out na talaga ang pagiging MayDon fan niya. Pero yes, mga kaibigan, kung ikinagigiliw ng fans ni Maymay at saka ni Donny ang uh, video ng uh, muling uh, pag-post ng mga mga off-cam ng tawag nating tapings nila. So, masayang masaya ang MayDon. Pero ang ikinasaya ng MayDon ay ikinagalit naman ng iba. Mm-hmm. Sabi pa nga ng mga MayDon fans, aba, yung mga nakatago sa likod ng mga dahon lumabas na. Sabi daw, pakigalaw ang baso, di pa rin ako maka-move on, paano maglambing. Si Donny Pangilinan kay Maymay Entrata. Ang sweet, thank you po sa ganap, Darla Soler, MayDon, Donny Pangilinan and Maymay Entrata. Ayan.
I just realized man nakakakita ng chemistry ng MayDon. Bigyan lang to ng isang project. Marami din namang mag-support. Huy! Pwede adaptation ng True Beauty. Tapos ang Makabugera ang, ang O S T. And then uh, maybe this time magka-project na sila together, sabi naman ni Marites MayDon. Yung saya na yun ay talagang ikinagalit ng fans ni DonBelle. Kung kaya to the point na pinangalanan na nila si Donny ng kung ano-ano. If you want me to read those kind of uh, comments, talagang ma- masashock kayo kung gaano nila ka-love si Donny with Don, uh, with Donny with Belle. Ganun naman ang galit na ay tinatapon nila kay Donny at ang awa na naramdaman nila para kay Belle. Some people naiintindihan na magkaibigan lang si Donny and Maymay. Some people hindi nila maintindihan na sabi nila kiring-kiri ni Maymay. Some people are saying si Donny talaga ang hindi mapagkatiwalaan. Ang sabi naman ng iba, uh, friends lang sila kung kaya wala silang kinatatakot para sa DonBelle nila. Pero may iba na nagpost ng kung ano-anong masakit na mga post para kay Donny. So, uh, pasensya na po, hindi ko kayang basahin lahat ng mga bad uh, comments ninyo. At uh, merong mga post na talagang below the belt at meron namang uh, katamtaman lang. O, diba? Sabi nila, kung lukuhin mo lang naman si Belle, Donny, bitawan mo na lang si Belle. Madami namang nagkakagusto kay Belle. Hindi lang ikaw. Kung ganyan ka, mas matanda ka pa kay Belle. Isipin mo yan kung wala si Belle, ang bilis ng kamay mo. Porke may itsura ka. Kung gusto mo ang Maymay na yan, bitawan mo na lang si Belle kasi gusto nila. Kung wala si Donny, ipapasa nila si Belle kay Jeremiah Lisbo. Mm. Kung kaya dahil dyan, nagpost sila ng uh, video ni Belle at saka ni Jeremiah. O, diba? Naku, matakot ang ibang DonBelle fans nito. Baka makita ito ng management at uh, palitan. Imbis na DonBelle, maging uh, Jerbelle na daw ang uh, love team na ilalabas. Nako. Paano ba yan? Papayag ba kayo mga DonBelle? Maging Jerbelle na yan at hindi na DonBelle? Narito po ang video na yan. Have a look mga kaibigan.
Siyempre, mga kaibigan, hindi papayag ang, ang totoong fans ng DonBelle. Kung kaya samot-saring video din ni Belle at saka ni Donny ang ipinagpo-post nila sa social media to remind those uh, fans ni uh, Belle at saka ni Donny na uh, totoong merong DonBelle, na totoong uh, magkasintahan na daw itong si Donny at saka si Belle. Mm, o, diba? Claiming na sila. So, ito po ang video na iyan. Kaya, wag po kayong matakot at wag po kayong uh, maloka. Kasi sabi ng uh, mga ka-fans nyo, mahal naman talaga ni Donny si Belle. Let's go!
Goes with what she thinks, like her life, doesn't care about what other people say. And I really admire that about her. She doesn't let anyone affect her. She's very focused.
Oo. And you defended her. I mean, just recently there were fans bashing Belle, and you were like the knight in shining armor who said she's so beautiful. But let's talk about that. People can be so cruel.
They can. They can. Well, you're in showbiz, what can you expect? There's gonna be voices again from everywhere. But you know, I always tell her, we tell each other, those voices don't matter naman. Who do you put your trust in ba? Or all your worries in? Is it them? First of all, we don't know them. They don't know us.
Mm-mm.
Belle is so talented. She has so much ahead of her. And I'm just happy that I get to witness this journey.
Mm-mm. And how are you when you're with her?
I'm just myself, really.
Are you happier when you're with her?
Yeah, of course. Of course.
Pero yes, alam naman ng uh, MayDon fans na magkaibigan lang si Maymay at saka si Donny. Ang kanila lang nakikita ay ang kakaibang karisma ni Maymay at saka ni Donny together, na merong magic sa kanilang dalawa na nakikita nilang maganda. Kung kaya gusto lang naman nila ay magkaroon ng movie or teleserye si Maymay at saka si Donny together. Kaya po nila ipinagpipilitan ang kanilang shipping company, ang MayDon Ship. Kaya narito din po ang kanilang video na gusto ipakita sa lahat. Let's go!